Hello, what's up mga idol? Welcome to Keen's Journey. So ayun na nga mga idol, isang magandang araw po sa inyong lahat. Yon, for today's video, ituturo ko lang po sa inyo kung paano nga ba makakagawa ng isang engageable na content uh, na pwede sa Facebook Reels, sa Facebook video, or sa YouTube video. So ayun mga idol, um, meron po akong mga limang mga pinagbabasihan para po makagawa po ako ng isang video. So mga idol, hindi naman po kailangan na sobrang maganda yung paggawa natin ng video.
What? What the fuck?
Ang importante po mga idol is na i-enjoy natin kung paano natin pagagandahin yung isang video. So umpisahan po natin ang unang-una mga idol. Kung bago pa lang po kayo sa paggagawa ng isang video or aspiring pa lang po kayo, nag-uumpisa pa lang po kayo na magkaroon ng uh, hilig sa pagbablog. So, ang una nyo pong gawin kung hindi pa po kayo marunong is uh, maggawa po kayo ng ilang mga short video mga idol, uh, practices kung paano po haharap sa camera, kung paano magvi-video. So sa panahon ngayon mga idol, alam ko naman very easy na po sa lahat kung paano ang uh, pagharap sa camera, kung paano gumawa ng isang short videos. Kasi in fact, pati nga po mga bata ngayon, ang galing-galing na nga po nilang gumawa ng mga video. So ayun na nga po, uh, alam ko hindi tayo magkakaproblema dyan. So ang pangalawa mga idol, iset natin kung ano yung pinupunto ng video natin mga idol. Kung ano yung tinatopic natin, kumbaga kung ano yung subject ng ating ginagawang mga video. So napaka-importante niyan mga idol na naiintindihan ng mga viewers kung ano yung kung ano yung mga pinagagagawa natin sa isang video na ginawa natin, kung ano yung mga gusto nating iparating. Ang pangatlo niyan mga idol, um, so dalawa na tayo. Ang pangatlo idol is um, kung hindi pa po tayo marunong ng mga basic editing ng video mga idol, uh, mag-download po kayo ng mga video editor. So meron po akong isang magandang suggest kung ano po yung pang-edit ng video mga idol. Uh, pwede po kayong gumamit ng CapCut or KineMaster or KineMaster, kung ano mang tawag po ninyo dyan o nila, kasi uh, nakakalito po kasi kung KineMaster ba yan o KineMaster. So para sa akin po, yun po yung dalawang pinakamagandang application na video editor. So pag-aralan po natin kung paano mag-edit niyan mga idol. Um, marami pong tutorials dyan sa mga uh, internet, sa YouTube. So ako po basically meron din po akong video ng ano, uh, kung paano mag-edit sa uh, KineMaster at saka sa CapCut. So mga idol, uh, lalagay ko na lang po dito sa taas yung link ko para pag clinic nyo po, ma-redirect na po kayo kung paano mag-aral ng mga basic editing mga idol. So, ang, ang pang-apat po na mai-recommend ko dyan mga idol is gumamit po kayo ng mga video enhance. Uh, halimbawa, meron na po kayong video editor. So, pag-aralan nyo po kung paano gamitin yung video editor. So, doon po sa video editor, marami na po dyan mga transitions kung paano pagagandahin yung video natin. So, uh, meron din po diyang mga effects, sound effects. So, gumamit din po kayo ng sound effects. Kung wala, uh, pwede rin naman po kayo mag-download ng sound effects or memes. Uh, pwede rin po kayong uh, gumamit ng mga memes, mga short memes para magkaroon po ng dagdag appeal sa mga video na ginagawa natin. So, yung pinaka panglima kong mai mai-share at masasabi ko po sa inyo is uh, alamin po natin kung ano yung tamang pag-upload, kung ano man po yung gagawin natin. For example po, ah, ang ginawa po nating video is pang YouTube. So alamin po natin kung paano mag-upload nun. Uh, marami rin po mga video tutorial ng mga ganyan mga idol. Kung pa, kung pang kay YouTube, uh, marami rin pong pattern yan mga idol. So pag-aralan natin kung paano ang tamang pag-upload. So may, may mga ratio aspect po kasi yan mga idol. Uh, pag halimbawa po kay YouTube, ang ratio aspect po niyan is dapat po naka-landscape po yung video na i-upload natin sa kanya. Kasi kung hindi po siya naka-landscape, uh, hindi po pwede yun kay YouTube. So, isa po yun sa mga pinagbabawal niya. And then kay Facebook po mga idol, meron din po siyang pa pattern or format, ratio aspect. Magkaiba po yung ratio aspect nilang dalawa. Ang inaalaw po ni Facebook na ratio aspect ng video na i-ano mo po sa kanya, i-upload mo sa kanya is yung patayo. So inuulit ko po, kay YouTube is yung pahiga or naka-landscape. So, so ang ratio aspect po nun ay sixteen by nine. Kay Facebook po is nine by sixteen yung patayo po. So ayun mga idol, uh, kapag ka po nagawa nyo yung limang steps na yan, uh, possible po candidate na po kayo sa isa sa mga makakagawa ng mga engageable na content. Sana makatulong po sa lahat ng mga, lalong-lalo na sa mga baguhan din po. So hindi pa rin po ako magaling mag-edit ng isang video. So hanggang ngayon po, still learning pa rin po ako. Pero sana uh, makatulong din po sa iba, mga nagsisimula pa lang po. Yun lang po mga idol, sa mga bago pa lang po sa channel ko, sa mga hindi pa po nakasubscribe, uh, pasupport na lang po, uh, visit my channel. So yun lang po. Uh, meron din po pala akong page, uh, ilagay ko na lang po sa ibaba yung description niya para uh, para kahit paano mai-visit nyo rin po. Marami rin po akong video tutorial po doon. Yun lang po mga idol. Uh, thank you so much po.